Yun oh. Welcome back again mga amigo sa ating YouTube channel. Nagbabalik, this is me, Migo Motovlog, ang kaibigan mo, kaibigan ko. For today's video mga amigo ay mamamasyal tayo sa magandang tanawin para naman makalimutan natin yung mga problema mga amigo. O, kung ikaw ba stress sa iyong trabaho, arat na, maggala tayo mga amigo. So kung bago ka pa lang na nakapasok sa ating YouTube channel, please like, comment, and subscribe. And don't forget to hit the bell icon para lagi kang updated. So yun nga mga amigo, kamusta na kayo? At tayo ay magra-ride ngayon para makalimutan pansamantala yung ating mga problema at takasan yung mga stress na nagbibigay sa ating buhay. So ngayon mga amigo ay kunting pasyal lang tayo mga amigo. Pahangin at tingnan natin yung ating mga magandang tanawin. So kamusta kayo mga amigo? So please comment below. At kamusta ang ating mga trabaho mga amigo? Stress ka ba sa iyong trabaho? Aba, mag-resign ka na. Ano pang hinihintay mo? Mag-resign ka na. Kung toxic na ang inyong environment, mag-resign ka na. Humanap ka na ng ibang trabaho. Of course, kailangan meron ka muna ipon mga amigo para in case na mag-resign ka, meron kang pera panghanap ng iyong trabaho. So, napakaganda yung ating karagatan ngayon mga amigo. Tamang-tama, maganda ang rides at maganda ang ating Panginoon. Maganda yung ating panahon. So, napakaganda mamasyal mga amigo. So, yun mga amigo, no? Konting update lang tayo. Hanggang sa muli. This is Migo Motovlog. Ang kaibigan mo, kaibigan ko. Bye-bye. See you in the next video.
Migo Motovlog.